Kakilala nila dito sa EDSA, kung ito man ay dilawan, pulahan, o pink, o ano man, ano, o verde, eh, opinion na po nila yun. Eh, yun po, eh, opinion po nila yun. Bahala po sila. Igalang na lang po natin.
Pinagbibintangan po yung mga naunang grupo dito sa EDSA na masyado nyong inaangkin ang EDSA. Kapag ayaw daw pong sumama dito, pinagbibintangan nyo pong hindi nakikiisa. At yun nga po, parang naghahari-harian daw po ang mga naunang grupo dito sa EDSA at inaangkin na ang EDSA. Totoo po ba ito?
Alam nyo, eh, ngayon ko lang po narinig yan. Eh. Sa katunayan, itong pagdadaos ano, ng prayer vigil, ano, lalo na nung nakalipas sa prayer vigil dito sa EDSA, ay iba't ibang grupo ang nandito. Sa katunayan, iba't ibang kulay din ano, yung kanilang suot na damit. Sa katunayan, eh, wala. Kumbaga sa ano, nandiyan pa nga yun, yan, may defenders. May defenders dyan, di ba? Merong Inday Cares, di ba? Merong Super Inday. Eh, ewan ko lang kung merong Super Lolo, di ba? Hindi ko alam kung merong ano, no? Iba-iba. Iba-iba. Ito pong EDSA, eh pag-aari ng mga Pilipino. Yun po. At lahat dito welcome. Welcome po lahat dito. Kasi itong pagtitipon sa EDSA na ito, ito po ay binubuo ng mga ordinaryong Pilipino. Ito po ba, may nakikita kayo na nandito nakakasama nyo ng mga kandidato, mga politiko? Meron po ba? Di ba? Wala. Wala namang mga kandidato dito na ano. Meron ba tayong isinusulong na kandidato?
Wala.
Ha? Wala, di ba? Meron ba tayong isinusulong na ano, no? Na partido? Di ba? Wala eh. Magkakaiba tayo eh. Ang pinunta natin dito, sa pagkakaalam ko, ay patungkol sa problema natin sa pambubudol ni Bongbong Marcos. Di ba? Ako, sa akin, ano, kaya ako nandito dahil doon sa ginawa niyang ano, no, pagiging bangag, pagiging magnanakaw, pagiging sinungaling. Yun po, no? Kaya kung meron man dito sa atin, sa harapang ito, ay mayroong political agenda, sa inyo po yon. Di po ba? Nirerespeto namin yun. Kaya lang, dito sa atin, walang pilitan. Di ba? Kung anong sasabihin ninyo, pwede niyong sabihin. Kung pwede niyong ano yan, ano? Ilabas. Pero sasabihin na didiktahan natin dito para ito eh,